Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umani ng iba't ibang reaksyon ng mahigit limang video na ini-upload ni Robin Padilla sa Instagram kung saan makikitang nagbibigay ng talumpati si Phillip Salvador habang nasa entablado at nakatayo sa podium si Senator Bong Go. Si Go ay tatakbong presidente sa ilalim ng administration party. Running mate niya sa pagka-VP si Pangulong Duterte. Sa pangkalahatan, pinuri ni Phillip si Go sa mga tulong na ginagawa nito sa ating mga kababayan mapakung anong sakuna o kalamidad. Kumpara raw sa ilang mga mambabatas na puro pangako ang ginawa. Bagamat hindi niya pinangalanan, ipinagdiinan ni Phillip na sa pambansang pwesto nakaluklok ang mga ito, na noong nangangampanya raw ay sinamahan pa niya. Inggit daw kay Go ang namamayani sa mga ito kaya sinisiraan ang presidentiable. Marami naman ang humuhula na pasaring daw yun ni Phillip sa ibang senador tulad ng matalik niyang kaibigang si Senator Bong Revilla. Damay rin daw sina Senator Manny Pacquiao at Senator Lito Lapid. Dahil dito, hiningan ng PEP ng reaksyon si Revilla if he felt alluded to in Phillip's speech. Ani Revilla, hindi raw siya naniniwalang isa siya sa mga pinaparunggitan ni Phillip. Sa showbiz ay kilalang very close friends sina Phillip, Bong, dating Senator Jinggoy Estrada at ang namayapang si Rudy Fernandez.
Ibibigay niya ang buhay niya para sa inyo, makaahon lang kayo. Yan po si Senador Bong Go. Maraming salamat po. Unahin natin palagi sa ating kalagitnaan ang ating Panginoon Diyos. Magandang araw po sa inyong lahat.
Anong masasabi mo sa balitang ito?